Hello mga kamix, welcome to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon mga kamix, ito ang gagawin natin. So ito kasi ayaw niya umilaw paglagyan ng, ayaw umilaw pag nilagyan mo ng bulb. So meron tayong bulb dito, tatlo. So gumagana po yan. Ayan. Para makita ninyo. Ayan. Ayan, gumagana po ito. L E D lights po ito mga kamix. Ayan. So gumagana po ito lahat. Ito medyo mahina na ito at papunta na to sa pagkasira. Ayan o, mahina na siya. So papunta na siya sa pagkasira. So ito ang ilagay natin dito at nang makita natin na hindi siya gumagana. Ayan o. O, ayan mga kamix, kahit hilain mo to. Ayan o. O, ayaw niyang gumana. So hindi siya makapailaw pag nilagyan mo ng bulb. So kahit ito ilagay natin. Ayan, mahigpit na po yan. Oh. So wala. So ito yung gagawin natin ngayon mga kamix. So para mapakinabangan naman natin, para hindi naman tayo magtatapon ng pera, no? Kasi medyo may kamahalan din ito kahit paano. Kasi ang problema nito mga kamix, itong dulo niya, ayan, kung nakikita niyo, nakabaon na siya doon sa loob. Ayan. Kasi nababasag na po siya dito. So hindi na po tumatama yung, ayun, kung nakikita niyo yung sa dulo, ayan. So bubunutin muna natin, baka makuryente tayo. So kung nakikita niyo ito, yung nasa loob yan, yung sa gitna. So hindi na siya tumatama dito kasi, ayan o, bumaon na siya. So ito yung gagawin natin. So para mapakinabangan natin at hindi tayo makabili, so hanggat kaya natin gawin, ayan, gawa natin ng paraan kasi sayang naman. Yun pa yung bibilhin natin. So ayan, babaklasin na natin mga kamix. So gagamit lang tayo ng skew. Ayan. So malaking pakinabang din mga kamix pag medyo marunong tayo magkutingting-kutingting, no? Kasi imbis na bibili ka, kung marunong ka naman magkutingting, uh, mapakinabangan natin yung mga bagay-bagay na sira. So katulad nitong L E D lights, kung pundi yan, huwag niyong itatapon dahil mayroong paraan sa pagre-repair nito. So mapakinabangan pa rin natin yung mga L E D lights bulb na pundi. So kung marami kayong pera, so pwede nyo itapon at bumili ng panibago. Pero kung wala naman kayong pera, so pwede kayong manood ng tutorial kung paano magre-repair ng ganito at nang mapagana natin yung mga bulb natin na L E D lights na pundi. So ayan. So ngayon, Para matanggal natin to, ayan ito, kasi kailangan natin to matanggal para mahiwalay-hiwalay natin to sa loob, no. So kailangan sikwat-sikwatin lang natin dito. Gagamit tayo ng, ayan, iangat lang natin to. Ayan, iangat natin tong ano niya, yung parang lata niya. So pagpasensyahan nyo na dahil hindi ko din kabisado yung mga pangalan-pangalan, no. <clears throat> Ayun. At nang maikot natin ito mga kamix, oh, kasi naiikot po yan. Ayun. Yo, ikutin lang natin, oh. Ayun. So ayan mga kamix. So ayan, oh, pansinin nyo. Nasa loob na siya. Kaya hindi na lumalapat yung dito, yung sa gitna. Kaya hindi siya mapailaw. So ngayon, bubuksan natin at dandahan lang natin, no, para hindi naman ano. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, bumaluktot na siya, oh. So ayan yung iangat natin. So pagdating naman dito sa taas, ayan, kung nagbabaklas tayo ng ganito, so kailangan tingnan natin ng mabuti para sa pagbalik, ah, hindi naman tayo maliligaw. So dyan yan lang siya. So hahayaan lang natin siya dyan. So tingnan nyo, oh, nagkakorosyon na din. So, ayan, gagamitan lang natin ng pliers at i-baluktot lang natin, ilabas natin siya. So ganyan. So ayan mga kamix, oh, na ilabas na natin siya. So ibalik na natin tong takip niya, no. So ito na pala mga kamix, oh, natapos na natin, naibalik ko na tong sa loob at saka yung sa yung screw. So ito ang ilagay natin dito, ibalik natin to para may thread siya. Ayan. Ikutin lang natin siya. Ayun. Nabalik na natin. Tapos ito, ayan na mga kamix, oh, kung makikita ninyo, lumabas na siya. Kasi kanina nakabaon ito. So kaya ayaw umilaw kasi yung nasa gitna, ayan yung sa gitna, hindi tatama dito. So ngayon, sigurado iilaw na ito. So hihigpitan muna natin to mga kamix para hindi siya matanggal. So ganito lang yung gagawin natin, ayan.
So ito na pala mga kamix, naibalik ko na. So ang ginawa ko, inikot-ikot ko lang din and then ginanito ko lang mga kamix, oh. Ayan. Tapos mayroon naman siyang, may puwang naman siya dyan. So ito yung lock niya. Ayan, didiinan lang natin dyan para magla-lock siya, para hindi siya susunod, hindi siya sasabay sa pag-ikot natin pag nilagay na natin siya dito. So ayan na. So kung napapansin ninyo, lumabas na ito, oh. Kanina wala to eh. Nakalubog ito, kaya ayaw to umilaw. So ngayon, titistingin na natin mga kamix. So pagpasensyahan nyo na, oh. Masyadong maganda yung pagbabalik ko ni pagkabalik ko dito. So okay lang yan, walang problema yan. Ang importante naman ay iilaw ang bulb na ilagay dito. So ngayon, ilagay na natin to mga kamix. Ayan. So titingnan natin yung ating D I Y kung gagana ba. So ayan mga kamix. So sasaksak na natin. Ayan, sasaksak na natin mga kamix. So ayan, nakasaksak na. So ito yung unahin natin. So titingnan natin kung gagana ba yung ginagawa natin. Okay. Ayun mga kamix, oh. Gumagana na siya. Kasi kanina, kaya hindi siya napailaw itong mga bulb na nilagay natin. Kasi yung doon nga sa dulo yung nakalubog. So ayan, oh. So hatakin natin. Ayun, namamatay siya. On. Ayan. So ayan na mga kamix. Okay na ito. At pwede na mapakinabangan. So ganyan lang ang gagawin natin pag mayroon tayong mga sira-sira, lalong-lalo na itong mga L E D lights bulb ito. Pwedeng pwede ito i-repair mga kamix. So ayan, okay na siya kasi lumabas na ito. So ito kasi yung contact niya para doon sa gitna, para umilaw itong bulb pag nilagay natin dito. So kapag nakalubog po ito, talagang hindi iilaw kahit ilang bulb ang ilagay natin dito. Kahit isang daang bulb na ilagay natin dito, kapag nakalubog po yan, hindi yan tumatama doon sa doon sa gitna. Uh, mangangamot ulo na lang tayo kung ganun. So ayun lang, pinakita ko lang sa inyo na pwede itong ma-repair kung mayroon man kayong ganito. So pwedeng pwede yan, gagawa ng paraan. So hanggang dito na lang tayo mga kamix. So sana may natutunan kayo sa aking vlog na kahit papaano ay eh, medyo tumatama din. <laughs> So, ayun mga kamix, maraming salamat. Uh, thank you for watching and uh, don't forget to subscribe and like and share. O shout out to all my viewers. Uh, kahit saan mang sulok sa mundo. Ayan, shout out sa inyo and always tayong mag-ingat mga kamix. So, ayan na mga kamix, hanggang dito na lang tayo at gumagana na yung ating D I Y na full chain socket with two flat pin outlet. So, ito siya. So, ganun lang at maraming salamat. Bye-bye!